Ayan, mag-ihaw tayo. Ihaw, ihaw. Ihaw tayo. Tapos meron pa dito, oh, di ba?
Pero naksit.
Naksit na natin. Awan natin tag ay ala, nakaubad ka ganyan. Tapos ito na yung mga naihaw, oh. Napaksitdan gapu ti kasi cellphone, ya. Kasi cellphone na to guys, so naksit.
Ibot naman kinita.
Yan, ihaw.
Ne.
Ne, naksiten. Sige. Cellphone pa more. <laughs>
Ay, naglalako na ki.
Diba, sarap? Crispy pata. May kain ta mangan tayo kakabsat, oh. Sarap ng crispy pata, oh. Diba? Sarap. Halina kayo't kain tayo ng crispy pata. Niluluto ko pa lang, guys, oh. Oh, di ba? Sarap. Itong ulam natin ngayon, crispy pata. Sarap. Kumukulo na siya, oh. Woo, sarap. Ay, ito na yung niluto kong papaitan. Oh, wow. Luto na, guys. Kain na tayo. Halina kayo. Ay, hindi pala. Handa pala ng aking pamangkin. Birthday niya. Papaitan naman to. Papaitan. Oh, dami, oh. Daming papaitan, oh. Papaitan. Dami. Halika kain tayo ng papaitan, guys, oh. Di ba ang daming papaitan, oh. Ang sarap. Papaitan. Nagbayag pa nga agtuno, naknaksit na pa eh. Agsel-cellphone at kachat na, nyamit ten. Ya, datan na eh. Oh. Oh. Wala na, oh, ubos na. Ayan, oh. Oh. Sarap. Kain na tayo. <laughs>
Kita man pala daki, di.
Oh, yan na yung dinakdakan natin. Dami. Oh, liempo. Dinakdakan na liempo. Oh, dami guys. Oh, kain tayo.